Saan ganyan si, ano si Kuya Teng? Kuya Teng. Si Kuya Teng.
Ayan po, ayan.
Oh, friend Ano po?
Nag-uumpisa na po kami umakyat. At ito po si JeiAnn, ang aking tour guide <laughs> na ilang beses na akong umaakyat dito.
Tasal. Bakit yung turbo?
Pang ilang beses na nga ba, JeiAnn?
Namin na.
Oo. <laughs>
Tawa kilala na nga ako ni Kuya, di na kami nagbabayad ng entrance. Dito na naman ako.
At speaking of Tagaytay, kamustahin naman natin dyan sila Gretchen, Janela, Laura, at sige si Haril na rin.
Laura.
Oh, batiin mo sila, friend!
Ah. Ay! Ay! Dito kami, friend! Friend, punta ka dito!
Ano sabi mo, friend? Oh, ano sabi mo kay Haril, friend?
Ay, Haril, yung gala natin, di na natuloy-tuloy.
Kaya ay.
Ha?
Eh, si ano naman, si Laura,
Si Laura na miss ko na siya, hindi siya nagte-text.
si Janela,
Diyan na lang, di na nagte-text, sa kasampaman din.
<laughs> at si Gretchen na sobrang yaman.
Kaya lagi naman late mag-text na yun. <laughs> Lagi late mag-reply.
Oo nga, minsan nga hindi pa nagre-reply. Ikaw, Gretchen siya, akala mo ah. Pipaste ko to sa Facebook mo.
O, di, punta ka dito, alam mo, eh, libre yung entrance namin. Wala kaming ginagastos. <laughs>
Ayan. Sayang si Laura, lalo na si Janela, niyayaya ako.
Ayun, ako thunder.
Oo, yun na po, kikidlat na po. <sighs> Ayun. At ikaw ah, Janela, sayang, dapat sumama ka.
Oh. Oh, mama.
Eh, sana nakita mo. Ano ba to, friend?
Ay, kunin mo na yan.
Hindi, sige, pre, kurot lang ako.
Oh, yan, kunin mo na yan.
<laughs> Ay, titikman ko po. Ano tawag dito, friend?
Espasol. Ay, hindi. Tama ba?
Espasol? Tama ba?
Oh, no, friend, ang ganda mo, friend.
At ito na po. Wow! Ay, akit nga ako dito. Ano? Wow! Uy, grabe, nakakatakot.
Malaglag ka dyan, wala pang kuha sa'yo.
Yan. Mula po dito. Mula po dito sa P.
Dito, friend, dito. Mas maganda. Nagtatayo na.
Ay, parang may nagpipito sa akin. <laughs> Yan.
Dito, dito, friend.
Mula po dito, anong tawag dito, friend? People's Park in the blue sky.
In the sun.
Ito na po ang view ninyo makikita.
Nasa taas na tayo. Pinamataas na tayo.
Wee! Wow, ang ganda. Kitang-kita po natin ang buong Tagaytay.
Tama na. Ito yung daan, oh. Video kami yung daan na dinaanan natin.
Yun nga po.
Patabingi.
Pababa po siya. Yun, oh. Grabe.
Hindi ka nakatayo doon, friend. Mas magandang view doon.
So, ingat-ingat lang po tayo. Sige, friend. Yan.
Malayo pa na lakarin natin.
Talaga. Sige, sige. Ayan, oh. Ang ganda, no? Kitang-kita po natin ang buong Tagaytay. Ano pa bang ano? Cavite?
Batangas.
Batangas. O, di ba? At yun, hindi pa nga po tapos yung aming paglalakad. So, akyatin po namin pinakatuktok. Tama ba?
Oo.
Wow!
Doon, doon, doon.
<laughs> Doon, no?
Pati.
O, ayun, doon pa. So, nandito pa lang po kami sa baba. So, yun. Antayin niyo po kami dyan, ha?
Nasaan kaya yung picnic grove dyan?
<laughs> Kaya nga, parang hindi na makita, eh.
<laughs> Doon kami galing. Nasa baba kami. Magsisipline kami hanggang picnic grove pababa.
<laughs> Grabe.
Hindi na ako sasakay na, friend, kahit delivery mo ako.
Oo.
Kahit libre pa hindi ako sasakay.
Ayun. Pero kanina talaga to, parang feeling ko talaga, ano. Yung parang feeling mo talaga, friend, na ano ka talaga.
Wala, tanggal yung E.
Anong tinuturo ni ano? Ano yan?
Tanggal yung E.
Yun na ba yung sinasabi nilang Hollywood? Hollywood na ba yan?
Tanggal yung E. Kasi tinanggal Basyang eh.
Ayun, na, hindi siya Hollywood. Yan nga po yung tinatawag na People's Park in the Sky.
Tinanggal Basyang. Park in.
<laughs> Ayun. Dahil po kay Basyang, natanggal po yung letter E.
Tinanggal Basyang E.
People's Park in the Sky. Ayan.
Kaya pag sa t-shirt, blue sky.
Ah, gusto.
Pag sa t-shirt.
Eh, di pag madaling araw dito, pre, ang dilim dito, no?
Oo, walang ilaw. Tingnan mo. Ilaw.
Grabe, no? Yung nakakatakot. Eh, di pag ano pala, wala nang tao dito, no? Pag gabi na.
Oo, wala.
Ayun.
Pero no, ang baba ng fog. Wala ko na makikita. Sa bata mo.
Ay, Ninita.
No, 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 no. Wala na.
Oo, yan, no? Halos wala na po tayong makitang view.
Kaibigan na po natin yung mga ibon.
Yan nga.
Kaya bababa na ng lipad nila <laughs> kasi ang taas-taas na ng lipad. Nasa bundok tayo. Ah, hindi na nasa Papag Jesus.
Ayun. Ah, yan ang makikita natin. Ay, oo. Kaya pala sa tuktok, parang may nakita akong crow. Sabi ko, ano yun? Okay. Grabe. Masasabi ko lang po, sulit po talaga yung pagpunta ko dito sa Tagaytay. Kahit na maraming pagsubok na nangyari.
Tatlo pa lang napupuntahan mo yung simbahan. Yung picnic tsaka ito.
Oh. Pero grabe.
Di mo pa na ano lahat.
Sobrang ano na.
Ah,
Sobrang, wow, ang ganda. Oh. Ayun po, oh.
ganda.
Ganda, ano.
Ganda oh.
Sana po ma-appreciate nyo dito sa aking video cam.
Video.
Kahit pang mahirap lang po yung video cam ko. Oh, yun oh, dami pong mga nagsisiliparan, no. Nakakatuwa.
Ang ganda no. Breathtaking yan.
Oh. So, ayun na. Pwede na po ba ako sa Born to be Wild? O sa, ano pa ba?
Born to be wild ka daw kapag tumalon ka dyan. Sige, pwede ka na.
<laughs> Or sa Sports Unlimited. Pwede rin ako dyan, ha? <laughs> Ayun. So, yun. Malapit na po tayo doon. Ah, sige, papaalam po muna ako, ha.
Bye.
Bye-bye!